Hello guys, kumusta ang tanan? So, hapit na matapos ang 2023. So, welcome 2024. So, karon ding adlaw guys, mao na akong itrabaho no. Magbuhat ko og pultahan sa among dirty kitchen para si Oreo dili siya makagawas-gawas. So, ako gyud mang buhat ani no, ako gyud mangunay og buhat sa imong pultahan, Oreo. Para dili ka mag-feeling gi kulong na lang jud ka nako no. Tungod sa imong kabadlungon, so dili ka pwede magsuroy-suroy diri sa gawas gyud. Kay mogawas man ka sa gate. Okay, makagawas man ka, malipat ang mugawas mo, kuyog man ka. Tapos makasala ka sa gawas. So, dihara ka sa dirty kitchen magsuroy-suroy. So, mao na tong gibuhat karon guys. Mag-welding ta aning bakal na imo na tong pertahan sa dirty kitchen. Okay? So, 2023, matapos na 2024. Ako din i-shout out ang ako mga followers, ako ang mga applicants. Palangga mo na ako guys. Ako mga friendship, ako mga bashers. <laughs> Pwede gyapon. Shout out na to tanan no. So, 2024, spread na to ang love. Kalimtan na to ang mga pagsulay. Kalimtan na to ang mga problema. Mag-move on na ta. Move on na everyone. <laughs> Kahit mag 2024 na. So, no hatreds. <laughs> Na, di ba? Mag-focus na ta sa tong work. Mag-focus ta. Focus ta sa atong vision, mission and vision. Try na tong trabaho ng trabaho sa lalaki. Kaya man nato ba? So kung unsay makaya sa lalaki, makaya po na sa babae, di ba? Tested and proven na na. <laughs> Nga ang trabaho sa lalaki makaya sa babae, di ba? Okay. So, ingon ana lang ka ingon ana ka simple ang mag-welding guys, pero dili day lalim. Dili day lalim no. So ato na lang pasalamatan no ang tanang nag-engage sa ato mga reels, sa ato mga videos, sa ato mga post. So thank you so much guys. Lubos-luboson na nato na diri nga video atong pagpasalamat sa tanang mga teams, Team OFWSBN, Team Survivor, Team Kayaya, Team Bisdak, of course. Ato ang pinakakusgan diha nga founder si Sir Roy.
Shout out na to silang tanan. Dako kay sila nga kabahin sa atong 2023 journey. Okay? Then, mag-thank you po ko sa akong mga followers sa YouTube. Salamat kayo sa padayon ninyong suporta. Ilabi na yun sa Gen CM channel. Salamat kasi sa padayon nimong suporta sa akong mga video sa YouTube. Sa tanang mga nag-engage, nag-play sa atong mga tutorial dito sa Ivory Liz Vlog sa YouTube channel nato. So, thank you so much. So, ihataw na to 2024, padayon ta. Pinagi sa inyo mga suporta, magbuhat tag mga content nga mas ipanindot pa nato tong content for 2024. Okay. So God bless and Merry Christmas and advance Happy New Year, everyone. Thank you and I love you all.